Sa nakikita ng isang lalaki sa kanyang cellphone gamit ang drone, hindi niya mapigilan ang mapatawa dahil sa matinding eksena. Samantala, nag-aalala si Roro at nabulalas niyang may matalim na kurba sa unahan, ngunit patuloy pa ring bumibilis si Lin Xin. Nang makita iyon ng ina ni Roro, hindi niya mapigil ang sobra-sobrang pag-aalala para kay Lin Xin, tila ba hindi niya kayang panoorin ang maaaring mangyari. Subalit sa lahat ng kanilang kaba, napakadali lamang para kay Lin Xin ang paglikong iyon. Sa sobrang husay ng kanyang pagmamaneho, halos dumikit na ang kanyang tuhod sa lupa habang pinapasadsad niya ang gulong upang makaliko ng maayos. Sa nakita ni Roro, halos hindi siya makapaniwala. Nabigla siya at namangha nang makita niyang nakayanan ni Lin Xin ang ganoong liko na parang isang propesyonal. At hindi pa doon natapos, mabilis siyang nakahabol sa dalawang nauuna. Nabigla si Master Xi at si Kai Zongxiong sa kanilang nakita, dahil hindi nila inaasahan na maaabot pa sila ni Lin Xin. Dahil sa takot na matalo, agad na naghanda si Master Xi. Sinikap niyang sipain si Lin Xin habang sinisigawan ito na mamatay na. Ngunit agad iyong napansin ni Lin Xin. Mabilis niyang iniwas ang kanyang motorsiklo sa pamamagitan ng pag-angat ng unahan. Sa nakitang iyon ni Roro, halos mapatalon siya sa tuwa. Hindi niya mapigil ang humanga sa sobrang galing ni Lin Xin sa pagmamaneho. Dahil hindi nagtagumpay si Master Xi sa plano niyang patumbahin si Lin Xin, napamura na lamang siya sa inis. Ngunit nginitian lamang siya ni Lin Xin bago siya tuluyang maunahan. Nakikita ni Kai Zongxiong na unti-unting nakakahabol si Lin Xin sa kanya. Napamulagat siya at sa isip niya ay nasambit na nakahabol nga talaga ito. Ngunit kaagad siyang ngumiti ng masama at sa isip niya ay nagpasya siyang ipadala si Lin Xin sa kabilang buhay. Bigla niyang prinino ang kanyang motor sa isang matalim na kurba upang harangan ang daraanan ni Lin Xin. Nagulat si Lin Xin sa biglang ginawa ni Kai Zongxiong, hindi niya akalaing gagamit ito ng ganoong taktika. Ngunit seryoso lamang siyang tumitig sa kalsada at sa kanyang isipan ay mariin niyang nasabi na iniisip ba nitong kaya siyang pigilan. Kasunod nito, malakas niyang pinatalon ang kanyang motor at pinadaan sa mismong gilid ng kalsadang halos bangin na. Nagimbal si Kai Zongxiong sa kanyang nakita. Hindi siya makapaniwala na nagawa ni Lin Xin na magmaneho sa gilid ng bangin. At lalo pa siyang hindi makapaniwala nang sa isang iglap ay pinatalo ni Lin Xin ang kanyang motorsiklo upang maagapan siya at tuluyang mauna.
Parehong hindi makapaniwala sina Kai Zongxiong at Master Xi sa husay na ipinakita ni Lin Xin, at sa isip nila ay nasabi nilang lumalampas na iyon sa siyensya. Maging ang mga manunood ay natulala at hindi makapagsalita, dahil hindi nila akalain na may kakayahang gawin iyon si Lin Xin. Matapos niyang maunahan ang dalawa, lumingon pa si Lin Xin at malamig na tinura na bakit nakatingin sila sa kanya at hindi na lang bantayan ang kalsada. Pagtingin ni Kai Zongxiong sa unahan, bigla siyang napamura dahil muntik na siyang bumangga. Sa kabilang banda, sobrang nagulat si Master Xi nang makita niya ang malaking batong nasa tapat ng kanyang dinaraanan. Hindi na siya nakaiwas pa at buong lakas siyang sumalpok dito, dahilan para tuluyan siyang maalis sa kompetisyon. Ngunit si Lin Xin ay hindi na lumingon pa. Hindi na niya pinansin ang nangyari kay Master Xi at ipinagpatuloy lang niya ang matulin na pagmamaneho, lalo pa niyang binilisan upang hindi na maabutan ni Kai Zongxiong. Sa nakita ni Kai Zongxiong, naiinis niyang nasambit sa kanyang sarili na wala na siyang pagpipilian at napilitan siyang gumamit ng panlilinlang. Kaagad niyang pinindot ang isang button sa kanyang motorsiklo at biglang nag-activate ang turbo. Sa sandaling iyon, bigla pang bumilis ang kanyang takbo at nagsimulang mabilis na humabol kay Lin Xin. Nakangiti pang ipinahayag ni Kai Zongxiong kay Lin Xin na hindi lamang niya gustong matalo ito, kundi nais din niyang tuluyang mawala sa mundo. Habang mabilis ang kanyang pagtakbo papalapit, sa isipan niya ay buo ang plano na babanggain niya mismo si Lin Xin. Agad namang napansin ni Lin Xin ang matinding paglapit ni Kai Zongxiong. Sa gilid naman, kitang-kita ni Roro ang panganib at halos madurog ang kanyang dibdib sa takot dahil tiyak na mapapahamak si Lin Xin kapag natuloy ang pagbangga. Ngunit sa mismong sandaling iyon, mabilis na pinaikot ni Lin Xin ang kanyang motor at itinagilid ito sa paraang hindi inaasahan ng kalaban. Laking pagkabigla ni Kai Zongxiong sapagkat hindi niya inakala ang biglang galaw na iyon. Sa ginawa ni Lin Xin, dumiretso ang gulong ng motor ni Kai Zongxiong at tumama sa mismong gulong ng motor ni Lin Xin. Dahil dito, mabilis na umangat ang motor ni Kai Zongxiong at lumipad palayo sa direksyon ng kalsada. Sa nangyaring iyon, binalot siya ng matinding takot dahil alam niyang napahamak siya mismo sa sarili niyang pandaraya. Habang pumapailanlang sa ere ang kanyang motor, hindi na rin niya napigilan ang mapahiyaw ng malakas kasabay ng kanyang pagbagsak. Samantala, matapos na paliparin ni Lin Xin si Kai Zongxiong, mabilis niyang pinaikot muli ang kanyang motor at ipinagpatuloy ng buong bilis ang karera. Habang papalapit sa finish line, nakangiti niyang ipinahayag na mayroong libu-libong daan sa mundong ito, ngunit ang pinakamahalagang alituntunin ay ang kaligtasan. Kapag nagmaneho ng pabaya, ang kapalit ay mga luha mula sa mga mahal sa buhay.
At sa mismong sandaling iyon, tumawid na siya sa finish line. Agad na idineklara ng babae ni Kai Zongxiong na tapos na ang karera at ang nagwagi ay si Lin Xin. Pagkahinto ng kanyang motor, nag-uunahang nagsilapat ang mga tao at sabay-sabay na pumalakpak, masayang ipinagdiriwang ang tagumpay niya laban kay Kai Zongxiong. Isang babae ang humanga at ipinahayag na kamangha-mangha ang ipinakita niya. Sumabay naman ang isang lalaki at sinabi na hindi man lang niya kayang mapanaginipan ang ganoong galing. Natutuwa si Lin Xin sa mga papuring natatanggap, kaya't agad siyang kumaway bilang tugon. Marami pa ang nagsambit ng paghanga, may isa pang nagsabi na tiyak na isa siyang propesyonal na racer, at isa pa ang nagpahayag na maaari na siyang tawaging isang Diyos ng karera. Samantala, si Roro ay hindi na napigilan ang sobrang pamumula ng kanyang mukha. Labis ang paghanga niya sa galing at kaastigan ni Lin Xin, dahilan para agad tumaas ng limampu porsyento ang kanyang pabor sa binata. Makalipas ang ilang sandali, dumating na rin ang ambulansya sa lugar. Agad nilang kinuha ang sugatang katawan ni na Master Exi at Kai Zongxiong at mabilis na dinala ang mga ito papunta sa sasakyan. Ngunit bago pa man maisakay ng mga tauhan ng ambulansya ang dalawa, agad silang hinarangan ni Lin Xin at pinatigil ang doktor. Nagpanggap pa siyang malungkot habang tinatanong kung kumusta na ang lagay ng dalawa at kung nanganganib ba ang kanilang buhay. Sa nakita at narinig ni Roro, halos mabigla siya ng sobra dahil hindi niya inasahan ang biglaang pag-arte ni Lin Xin. Agad namang ipinaliwanag ng doktor at tinanong kung kamag-anak o kaibigan ba siya ng mga nasugatan. Sinabi ng doktor na napakapalad ng mga ito, dahil matapos ang ganoong kalubang aksidente, bali at bahagyang pagkakalag lamang ang kanilang tinamo. Gayunman, kailangan pa rin nila ng masusing pagsusuri at gamutan. Sa narinig na iyon, napabuntong hininga si Lin Xin at inihayag na mabuti naman kung ganoon. Pagkatapos ng pag-uusap na iyon, lumapit siya sa nakahiga at sugatang si Kai Zongxiong. Malademonyo ang kanyang anyo habang hinarap ito at mariing sinabi na oras na para pumirma at umalis. Sa nakita ni Kai Zongxiong, matinding takot ang bumalot sa kanya kaya't nauusal na lamang niya kung siya ba ay demonyo. Ngunit mariin lamang na ipinaalala ni Lin Xin na ang isang pustahan ay isang pustahan, at iyon ang pinakaiingat-ingatang patakaran sa kanilang mundo. Walang palusot, kailangan niyang pumirma. Sa huli, napilitan si Kai Zongxiong na lagdaan ang kontrata at iabot ang card kay Lin Xin. Masayang naglakad palayo si Lin Xin habang ipinahahayag na tungkol naman sa kanyang mabilis at pabaya na pagmamaneho, hayaang ang pulisya sa trapiko ang magturo sa kanya ng leksyon.
Sa sandaling iyon, agad na lumapit si Roro kay Master Exi at walang habas itong pinagsisipa bilang ganti sa lahat ng kasamaan nito sa kanya. Dahil sa sobrang sakit, napilitang magmakaawa si Master Exi na tumigil na siya. Ngunit galit na galit si Roro at pasigaw na sinabi na tumigil na ito sa paghiyaw, sapagkat para sa kanya ay dalawang basurang nilalang lamang sila at napakadali pa nga ng sinapit ng mga ito. Maya-maya, agad ding napansin ng mga doktor ang kaguluhan at dali-daling inasikaso ang sugatan. Tarantang sinabi ng isa sa kanila na nawawalan na ng maraming dugo ang pasyente at kailangan itong dalhin kaagad sa emergency care. Matapos makabawi, tumayo si Roro na may mataray na tikas at halatang inis. Samantala, napaisip na lamang si Lin Xin sa kanyang nakita at nausal sa sarili na talagang maalab at palaban ang babaeng iyon. Kasunod nito, agad na lumapit ang ina ni Roro kay Lin Xin at buong puso itong yumuko bilang pasasalamat. Sinabi niya na hindi nila kailanman kayang tumbasan ang napakalaking kabutihan na ginawa nito. Namumula, ipinahayag din ni Roro na hindi sila kailanman makakalimot sa utang na loob na iyon, at anuman ang hingin ni Lin Xin, gagawin nila ng kanyang ina ang lahat upang matupad ito. Ngunit nakangiti lamang na sinabi ni Lin Xin na hindi na mahalaga, dahil nakuha na rin naman niya ang kanyang benepisyo, ang isandaang milyong yuan sa bank card at apatnapung porsyentong bahagi ng Feisiang Company. Pagkasabi nito, iniabot niya kay Roro ang isang milyong yuan at mariing sinabi na iyon ay talagang kanila mula pa sa simula, kaya dapat ay tanggapin na lamang nila. Dinugtungan pa niya na may iba pa siyang aasikasuhin at mas mabuting umuwi na sila gamit ang taxi. Dahil sa ipinakitang kabaitan at astig na dating ni Lin Xin, halos bayani na ang tingin ng mag-ina sa kanya. Sa mismong sandaling iyon, muling tumaas ng dalawampung porsyento ang pabor ni Roro sa binata. Habang namumula pa ang kanyang mukha, hindi napigilan ng ina ni Roro na humanga at napabulong na kakaiba talaga si Lin Xin. Kasabay nito, tinanong niya ang anak kung ano ang kanyang iniisip. Namumula at halatang nahuhulog na ang damdamin, buong kumpiyansa na ipinahayag ni Roro na nagpasya na siya, hahabulin niya si Lin Xin. Sa narinig na iyon, halos mabigla ang kanyang ina at agad na tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Buong tapang na sinabi ni Roro na hahabulin niya si Lin Xin. Labis ang pagkagulat ng ina at pinigilan siya, ipinaalala na hindi ba kasintahan siya ni Luo Yaxi. Ngunit mariin lamang na inihayag ni Roro na wala siyang pakialam doon. Makalipas ang ilang sandali, pumunta na si Lin Xin sa University Town Snack Street.
Nagkakasama siya at ang kanyang mga kaibigan sa harap ng isang tindahan, masayang bumibili ng grilled sausage. Habang nagluluto ang tindera, sinabi ng lalaking nakasalamin sa tindera na tatlong grilled sausage, pakiusap. Nakangiti naman ang lalaking kulay abo ang buhok at sinabi na gusto niya ng fried chicken strips. Sinabi ni Lin Xin habang hawak ang kanyang grilled sausage na ilagay ang isa sa loob ng egg pancake, mas masarap raw yun. Natatawang sinabi ng tindera na malapit na ito. Sinabi pa ni Lin Xin sa kanyang mga kasama na mamaya, kumuha tayo ng noodles at punta tayo sa gaming cafe. Sa di kalayuan, sa kanilang likuran, pinagmamasdan sila ni Roro. Nang makahanap ng tamang pagkakataon, mabilis siyang lumapit kay Lin Xin. Paglapit niya, hinawakan niya ang kaliwang balikat ni Lin Xin, kaya napatingin agad ito. Nilayon lang pala ni Roro ang hawak na grilled sausage, inangat niya, nilapit sa bibig, at kinagat, kalahati agad ang naisubo niya. Matapos niyang makuha at kainin ang lahat ng grilled sausage ni Lin Xin, nagpapakyut pa siya at binati si Lin Xin. Sa pagkagulat ni Lin Xin sa biglaang pagdating ni Roro, tinanong niya kung anong ginagawa nito rito. Nakita ng mga kaibigan ni Lin Xin at hindi nila mapigil ang mag-isip, ang ganda ng babae, dito ba para makita si Lin Xin? Agad na lumapit si Roro at mariing nagtanong, hulaan mo. Tinanong pa niya kung pupunta ba sila sa internet cafe mamaya at kung pwede ba siyang sumama mag-isa. Napuno ng inggit ang tatlong kaibigan ni Lin Xin sapagkat panibagong magandang babae na naman ang dumating para kay Lin Xin. Ngunit agad na sinabi ni Lin Xin na hindi, bobos lang daw ang nagpapabagal ng reflexes niya. Nabigla ang mga kaibigan sa instant na pagtanggi ni Lin Xin. Hindi na ipinakita ni Roro ang kanyang inis, ngunit ramdam niya ito sa loob. Biglang lumitaw sa likuran ni Roro si Liu Yiking. Nakasalubong nito si Roro na seryosong binalaan, anong klaseng basura to? Akala mo ba kakainin mo ang sausage ni Lin Xin? Akin yan. Layuan mo ako. Agad na nilakad ni Liu Yiking at binangga ang balikat ni Roro, sinasabing lumayas. Hindi natuwa si Roro kaya hinawakan niya ang braso ni Liu Yiking at ipinasunod polanan habang hawak ang kamay nito pabalik. Sobrang nasaktan si Liu Yiking sa ginawa. Hindi pa doon nagtapos si Roro, inilapit niya ang mukha sa likod ni Liu Yiking, hawak pa rin ang braso nito pabalik, at nilabas ang dila sabay tanong kung sino ba ito at paano nito nagawa na hamanin siya, paano mo nagawang hamanin ako? Nasagang ako noon habang ikaw nasa school pa na nagsasabing, "Good morning, teacher."
Hindi nagpatalo si Liu Yikeng, nakita niya ang pagkakataon at mabilis niyang hinila ang buhok ni Roro, na nagdulot ng pagkabigla nito. Nagsimula ng magulo ang kanilang pag-aaway sa gitna ng daan at pinagmamasdan ng mga estudyante sa paligid. Habang hinihigpit ni Liu Yikeng ang buhok ni Roro, sinabi nitong bitawan mo ako, tarantada, bitawan mo. O babasagin ko ang braso mo. Napamangha ang tatlong kaibigan ni Lin Xin dahil nag-aaway ang dalawang magandang babae para lang sa kanya. Si Lin Xin naman ay napatingin lamang at nadismaya, kaya naisip niyang kailangan niyang pigilin sila agad. Agad niyang i-deactivate ang kanyang master ng tradisyonal na Chinong medisina. Nang ma-activate muli ang kakayahan, naglakad siya papalapit sa dalawa at sinentro ang atensyon sa mga punto ng katawan nila upang pigilan ang gyera. Dahil dito, biglang nanginig ang mga braso at katawan ng dalawa at huminto. Habang nanginginig ang katawan ng dalawa, tinanong nila si Lin Xin kung bakit niya ito ginawa sa kanila, pero seryoso silang tiningnan ni Lin Xin at mariing sinabi na tumigil na silang dalawa. Sabay noon, agad niyang tinanong si Liu Yikeng kung sinusundan na naman ba siya nito ng palihim.